Kung batang 90s ka, malamang ang palabas na ito ay isa sa kinalakihan mo. Ang Slam Dunk ay isang basketball anime noong dekada 90 na inadapt mula sa manga ni Takehiko Inoue. Umere ito ng 101 episodes mula 1993 hanggang 1996 at ipinalabas sa Pilipinas noong 1995 sa ABC-5 at noong 2002 sa GMA. Ang kwento ay umiikot kay Hanamichi Sakuragi, isang high school student na sumali sa basketball team ng Shohoku High para ma-impress ang babaeng gusto nito. Ngunit kinalaunan ay sineryoso na rin ni Sakuragi ang paglalaro ng basketball. Sa kabila ng tagumpay ng anime, hindi natuloy ang adaptation nito sa Interhigh arc na ikinadismaya ng mga fans. Ang dahilan umano kung bakit hindi natuloy ang animation ng Slam Dunk sa Interhigh ay dahil sa hindi pagkakasundo ni Takehiko Inoue at ng Toei Animation. Gustong baguhin ng Toei Animation ang senaryo ng Interhigh at gawing kampiyon ng Shohoku. Ngunit nanindigan si Inoue sa original na plot ng manga kung saan natalo ang Shohoku matapos ang injury ni Sakuragi. Dahil para kay Inoue, mas makatotohanan ang ganitong kwento na dumaan muna ang team sa pagsubok at pagkatalo bago magtagumpay. Kaya't nang dahil sa hindi pagkakaintindihan ay hindi na renew ang anime at natapos ito sa exhibition game ng Shohoku at Kanagawa All-Stars kung saan nanalo ang Shohoku para happy ending pa rin. Hindi naman totoo ang kwento na namatay si Takehiko Inoue kaya hindi natapos ang Interhigh dahil malakas ito at buhay na buhay. Noong December 2022, inilabas ang The First Slam Dunk na produce ng Toei at Dandelions Animations. Ngunit malayo ang estilo ng animation nito sa orihinal na 90s version na minahal ng mga fans. At hanggang ngayon ay maraming nagtatalo kung sino-sino nga ba ang naging inspirasyon ng mga tauhan sa Slam Dunk. Kaya't sa bidyong ito ay babalikan natin ang mga sinasabing naging inspirasyon at pinagbasehan ng Slam Dunk characters. Unahin na natin ang team ng Kainan na ang sinasabing pinagbasehan ay ang Los Angeles Lakers dahil sa kulay ng kanilang jersey na purple and gold at halos magkapareho din ang design ng kanilang logo. Si Maki ay sinasabing inspired kay Magic Johnson dahil pareho nga silang matangkad na point guard at kayang-kaya maglaro sa iba't ibang posisyon na merong mataas na basketball IQ. Si Jin naman ang matangkad na shooter ng Kainan. Sa kanyang backstory ay dapat maglalaro ito ng sentro, ngunit hindi ito pinayagan ng kanilang coach dahil sa kanyang payat na pangangatawan at hindi rin ito athletic, kaya't nagsanay itong tumira ng 3-point shot kung saan siya'y naging mahusay.
Wala ngang sapat na impormasyon kung kanino ba binase si Gin, ngunit ang pinakamalapit sa kanya ay si Reggie Miller at Larry Bird. Sila kasi yung mga players na matangkad pero hindi rin ganoong ka-athletic na kilalang deadly 3-point shooters. Bukod dito, ang pagiging magkakampi ni Gin at Maki sa kainan ay maaaring reference sa rivalry ni Magic Johnson at Larry Bird. Dahil kahit magkatunggali sa loob ng court si Magic at Bird, ay magkaibigan naman ito sa totoong buhay. Ang tinatawag naman ng kanyang sarili na super rookie na si Kiyota ay ibinase kay Latrell Sprewell. Dahil ang laro ni Kiyota ay katulad sa eksplosibong laruan at mga high-flying dunks ni Sprewell noong 90s na parehong competitive at sakit ng ulo ng kanilang team. Ang tinatawag naman ni Sakuragi na magtataho at tindero ng balot na si Miyamasu ay batay kay Muggsy Bogues dahil sa kanilang height na parehong 5'3". Si Bogues ang shortest player sa NBA history pero kaya nitong bantayan ang mas matatangkad na player kaysa sa kanya na ganito rin ang ginawa ni Miyamasu kay Sakuragi. Ang sinasabing naging inspirasyon ng team ng Shoyo ay ang Boston Celtics dahil sa kanilang green at white jersey at sa kanilang rivalry sa kainan na inspired sa rivalry ng Celtics at Lakers noong 80s. Si Kenji Fujima ay base kay John Stockton. Tulad ni Stockton, kilala si Fujima sa kanyang leadership at magandang court vision. Ang taga-set ng plays para sa Shoyo na mahusay din sa pag-steal ng bola. Makikita mo rin na laging kalmado si Fujima na tulad ng pagiging cool ni Stockton sa pressured na sitwasyon. Ang sentro ng Shoyo na si Toru Hanagata naman ay kumuha ng inspirasyon mula kina Kevin McHale at Hakeem Olajuwon. Si Hanagata ay mahusay sa pag-score sa poste at gumagamit ng mga galaw tulad ng fadeaways at hook shots. Sa isang play pa nga ay tila ginawa nito ang dream shake ni Hakeem. Ang jersey ng Ryonan High ay nahahawig sa kulay ng jersey ng Orlando Magic noong 90s. Sa aking mga nababasa ay iba't iba ang sinasabi na pinagbasehan ng Ryonan. Ngunit ang pinakamalapit dito ay ang Detroit Pistons dahil din sa rivalry nila sa Chicago Bulls noon. Si Akira Sendoh ay pinagsamang Magic Johnson at Larry Bird. Ang masaya at friendly personality ni Sendoh ay sumasalamin kay Magic Johnson, habang ang husay nito sa scoring at playmaking ay mula kay Larry Bird. Sa interview ng isang pro basketball player na si Makoto Hijima kay Inoue, ay sinabi ni Inoue na habang ginagawa niya ang karakter ni Sendoh ay si Magic Johnson ang nasa isip niya. Si Fukuda naman ay inspired kay Bernard King. Tulad kasi ni King ay magaling na scorer si Fukuda na may disenteng tira sa mid-range pero ang kanilang kahinaan ay sa depensa.
Si Usmi naman ay may pagkakahawig kay David Robinson dahil sa kanilang height, athleticism at pagiging dominante sa ilalim ng basket. Ang Shohoku High naman ay ang pangunahing koponan sa Slam Dunk na nabatay sa 1990s Chicago Bulls. Si Boy Labo Kogure ay ang sixth man ng Shohoku na pagtumira ng tres ay isang linggo bago pumasok. Si Boy Labo ay inspired kay John Paxson ng Bulls dahil sa kanilang parehong jersey number 5 at sa abilidad ni Kogure na makapag-shoot ng clutch 3-pointers na pareho sa papel ni John Paxson sa Bulls na may mga big shots sa kanilang playoff runs noong 90s. Si Ryota Miyagi ay base kay Kevin Johnson ng Phoenix Suns. Pareho nga silang nagsuot ng jersey number 7 at sa kanilang papel bilang mga point guards. Ang bilis, liksi at husay sa ball handling ni Miyagi ay pareho sa playing style ni Johnson na kahit hindi katangkaran ay epektibo pa rin sa loob ng court. Si Hisashi Mitsui naman ay kinainisan sa simula dahil sa ginawa nitong panggugulo kasama ang kanyang gang sa practice ng Shohoku. Siya ay isang dating MVP sa junior high, ngunit dahil sa kanyang injury ay naudlot ang kanyang karera sa basketball. Pero bumalik ito sa paglalaro at naging mahalagang bahagi bilang magaling na 3-point sniper ng Shohoku. Ang inaakala ng marami na inspirasyon sa karakter ni Mitsui ay si Reggie Miller dahil sa pagiging magaling na 3-point specialist na maaasahan sa mga crucial moments. Ngunit kay Craig Hodges ng Chicago Bulls, ibinase ang karakter ni Mitsui na isa ring matinik na shooter ng Bulls noong dekada 90. Ang kanilang jersey number ay parehong number 14. Si Gori naman aka Takenori Akagi ay malinaw na inspired mula kay Patrick Ewing, lalo na sa kanyang presensya at defensive dominance. Tulad ni Ewing, ginagamit ni Akagi ang kanyang tangkad at lakas para kontrolin ang pinta, kumuha ng rebounds at iblangka ang mga tira. Bilang kapitan ng Shohoku, pinamunuan ni Akagi ang team na may disiplina at determinasyon katulad ng papel ni Ewing sa New York Knicks na backbone ng kanilang team. Si Kaede Rukawa naman ay base kay Michael Jordan. Ang armband na suot ni Rukawa ay malinaw na kinuha mula kay MJ. Tulad ni Jordan, si Rukawa ay natural na offensive powerhouse na kayang umiskor kahit saang parte ng court, lalo na kapag ito'y nag-init sa laro. Ang mga hang time at bali ni Rukawa ay katulad ng galawan ni MJ. Sa pagpasok ni Jordan sa Bulls ay biglang naging contender ang kanyang kupunan na pareho ng senaryo ni Rukawa sa Shohoku.
Marami namang nag-aakala na si Sakuragi ay kinopya mula kay Dennis Rodman dahil sa kanilang parehong personalidad, sa kanilang buhok at number 10 na numero ni Dennis noong nasa Bad Boy Pistons pa ito. Pero nang pumasok si The Worm sa NBA noong 1986 ay hindi pa naman ito sikat sa pag-rebound na katulad ng kanyang ginagawa sa Bulls na mas kilala ito bilang isang magaling na defensive player. Bukod dito ay 1993 sa Spurs pa lamang sinimulan ni Rodman ang pagkukulay ng kanyang buhok. At 1990s naman na-release ang manga ng Slam Dunk. Kaya't ang pulang buhok ni Sakuragi ay malabong ibinase kay Rodman dahil sa malayong pagitan ng mga taon na ito. Noon kasi sa Japan, kapag may kulay ang buhok ng estudyante, ay tinitingnan ito bilang isang form of rebellion na maaaring dito inspired ang karakter ni Sakuragi bilang pasaway na estudyante at mahilig sa gulo. Ang masasabing malapit na pinagkunan ng karakter ni Sakuragi ay si Charles Barkley sa 76ers. Si Barkley ay isang undersized na power forward na pumasok sa NBA noong 1984 kasabay si Michael Jordan o Rukawa naman sa Slam Dunk. Noong mga panahon kasing ito ay nakilala na si Barkley bilang isang magaling na rebounder sa NBA na nakapagtala pa nga ng 11.7 rebounds per game sa kanyang NBA career. Pero noong matalo ang Shohoku sa Kainan dahil sa pagkakamali ni Sakuragi ay nagpakalbo ito. Dito na natin pwedeng maipasok si Dennis Rodman. Sa Volume 15, Chapter 133 ng manga, unang nakita na kalbo si Sakuragi na may pula pa ring buhok. Ang release date ng Volume 15 ay noong October 4, 1993. Sa taong ito, nagsimulang kulayan ni Rodman ang kanyang buhok na pwedeng dito na-inspired si Inoue na gayahin ang physical appearance ni The Worm. Ayon din kay Inoue ay may ilang katangian si Sakuragi na inspired mismo sa kanyang pagkatao. May larawan naman noon na kumalat at siya umano ang totoong Sakuragi sa totoong buhay. Pero ito'y napatunayang isang urban legend lamang. Ang nasa picture kasi ay si Yoshiki Hayashi, member ng isang banda sa Japan na tinatawag na X-Japan. Si AJ Sawakita naman ay inspired kay Penny Hardaway. Sa appearance niya ay hindi ito nagkakalayo. Si Sawakita ay magaling na all-around player at sikat sa mga babae. May mga nagsasabi naman na si Sawakita ay ang prime version ni Jordan at si Rukawa ang rookie version ni MJ. Tinag rin kasi noon na si Hardaway na ang next Michael Jordan sa NBA.
Si Hiroshi Morishige ay kinuha ang inspirasyon kay Shaquille O'Neal na pareho nga sila ng pangangatawan at mga parehong dominanteng sentro. Sa kabila ng pagiging rookie ni Morishige ay binabalagbag nito ang kanyang katapat dahil sa lakas ng kanyang puwersa na ganito din ang ginagawa ni O'Neal noon sa kanyang mga unang taon sa liga. Ang dunk pa nga na ito ni Morishige ay hawig sa destructive dunks ni Shaq. Si Ryuji Yasawa naman ay magaling na player na hinawakan ni Coach Anzai na pumunta sa Amerika upang lalo pang magpalakas. Sa kasamaang palad ay binawian ito ng buhay sa isang car accident. Maihahalin tulad naman ito sa kwento ni Len Bias at Ben Wilson na magagaling sana na player, ngunit hindi na nakatungtong sa NBA dahil sa maagang pagkawala. Si Tatang naman o Coach Anzai ay binase umano kay Phil Jackson kung sa appearance ay may pagkakahawig naman ito. Si Coach Taoka, ayon sa aking mga nababasa, ang pinakamalapit sa kanya ay si Pat Riley dahil sa rivalry nito kay Phil Jackson. Ito pa ang mga karagdagang bagay sa Slam Dunk na inspired sa NBA. Ang di mahulugang free throw ni Sakuragi ay hinango sa underhand free throw ni Rick Barry. Ang suot na sapatos naman ni Rukawa ay Air Jordan 5. Ang unang sapatos ni Sakuragi ay Air Jordan 6 at nakuha niya naman ang Nike Air Jordan 1 na ibinigay sa kanya ng isang shopkeeper na basketball fan. Ang sapatos naman ni Mitsui ay Asics Tiger. Si Maki naman at Sendoh ay nakasuot ng Converse Conquest Mid. At sa kwarto ni Akagi ay may poster ni Jordan at Pippen. At yan lamang para sa ating video mga boss. Kung batang 90s ka ay magkomento ka naman ng iyong paboritong senaryo sa Slam Dunk. At kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang ating munting channel.